Para kanino ba ang mga Vespa bikes or Vespa scooters? Pang normal na tao ba yan? O kailangan medyo nakakaangat ka sa buhay? O mga pangpasosyal lang ba ang Vespa? So let's see. Good morning everyone! Doma Moto here and we are back with another video. As you can see, scooter gaming muna tayo ngayon kasi puro na tayo XSR 900. So for today, dalawang scooter ang i-feature natin pero mostly on Vespa. Kasi meron akong kaibigan na magpapahiram sa akin ng Vespa. Kaya ang i-compare ko sa kanya ay ang ating ADV150. Kasi syempre dapat scooter category. Wala naman masyadong sense kung i-compare ko siya sa XSR 900, di ba? So medyo i-feel natin yung ADV para mamaya ramdam natin kung ano ba talagang difference. Ooh, 90 na agad oh. Ang alam ko Italian brand ata ang Vespa, tapos yun nga medyo nandun siya sa social. So ang pinakatanong natin talaga for today, para kanino ba ang mga Vespa bikes or Vespa scooters? Pang normal na tao ba yan? O kailangan medyo nakakaangat ka sa buhay? O kailangan social ka talaga? O mga pangpasosyal lang ba ang Vespa? So let's see. Ito maganda talaga sa mga scooter. Hindi ko to magagawa sa XSR 900. Napakalaki ng kabig at saka ang bigat. Ang alam ko talagang angal ng mga tao sa ADV, mabagal daw ang arangkada nito. Kumbaga yung setting lang niya talaga, hindi siya nasa unahan. So tingnan natin kung mararamdaman natin yung arangkada na yon sa Vespa. Ang Vespa na itatry natin ngayon ay Primavera? Primidero. Potek, nakalimutan ko na. Sabi sa inyo, wala akong alam eh. Sabi ng kaibigan ko na magpapahiram sa akin, mas mabigat daw ang Vespa, kaya hindi daw siya masyado tinatangay ng hangin or mas ramdam mong planted ka sa floor. So medyo curious din ako about doon. Okay, mabagal na takbo, 9, full throttle. Nagwiwiggle lang kasi may top box ako. Ganito oh. 200,000 hindi keyless. <laughs> Oh, baka may mga magalit na naman sa akin. Yun oh. Woo! We now have the Vespa. Cute eh, no? Pero wait lang ah. Bago tayo mag-comment-comment, pwede ba tayo mag-U-turn dito? Oh, pwede nga. Oh, di ba? Ako lang yung naka-Vespa, nakamote agad.
Okay, unang napansin ko, pagkuha ko pa lang kanina, hindi siya keyless. I mean, okay lang, 'di ba? Parang kanya-kanyang trip lang naman yan. Pero syempre sa presyo niya na 200 plus. Pero since classic kasi siya, siguro kasama yun sa pagstay sa pagiging classic. De susi. Pangalawa, yung gulay board. Sa mga hindi nakakaalam, gulay board ang tawag natin dito sa apakan. Eto, plus 10 tayo dito. Ang sarap. <laughs> Talagang meron tayong space dito. Lalo na ako na naghahatid na ako sa baby ko. Sa ADV nakaapak lang siya sa dito ko eh, doon sa humps. Ako rin mismo umaapak din ako pag galing basketball. Gusto ko i-relax pa ako. Para akong tanga na nakaganon. Pero dito, wala siya. Kaya swabe ang ating gulay board para sa Vespa. Unahin na natin yung arangkada kasi yun yung third. Third na ba yun? O basta yun yung next na napansin ko. So dito muna tayo sa tabi. So yan, full throttle. Mas maarangkada to for sure. Sa 60 na pala tayo nun. Yung bigat ba niya na tinutukoy ko kanina, nandun? Di ko alam, di pa tayo ganun kabilis. Pero hindi naman masyado. Ayun oh, may arangkada oh. May pag ano ko eh, may pagsubsob ako ng konti eh. Hindi katulad sa ADV kanina. ADV mga first 5% hindi ka bibigyan ng ano nun. Or first 10% ng throttle. Ano lang yun, parang nagre-ready pa lang siya. Ito kapag ginanon mo, meron naman. Uy, ganda ng busina. O yan, pang-apat, busina. Ganda. Ewan ko kung pinapalitan to. Pero ganda, ganda, ganda ng busina. May pinalitan daw dito yung kaibigan ko na something, hindi ko alam. Kaya medyo gumanda yung takbo niya. So, kahit pa paano medyo modified na siya. Handling so far, to be honest, same lang. Hindi mo rin siya yung parang deal breaker na kapag bibili ka Vespa or ADV, hindi ko nararamdaman yung pagkakaiba niya. Kasi for me, parang nasa scooter category lang naman parehas. Pero maganda takbo na ito. Ano ba top box na ito? Plastic lang ba? Parang plastic lang ata. Eh, tingin ko dahil magaan din yung top box niya eh. Alloy kasi yung binili ko sa ADV. Kaya parang ramdam ko yung ano doon, yung bigat sa likod. Tapos yun din yung reason kung bakit kapag nag no hands ka, nagde-death wobble. Cute eh, no? Pogi eh. Pero nakatsinelas na lang yan, walang gloves.
Question of the day, para kanino ba ang mga Vespa scooters? Pang normal na tao ba siya? I think hindi. Ito kasi parang ano eh, <clears throat> for me nasa luxury. Wow, luxury spell. L-A-K-S-H, Lux. Parang nasa social side na siya. I think alam din naman ng karamihan yan kapag naka-Vespa ka, di ba? Parang may wow factor. So hindi siya para sa lahat. I think ito yung scooter na go-to scooter ng mga tao na galing sa big bike. Ito yung go-to scooter ng mga tao na mahilig sa or big deal sa kanila ang community. Kasi kapag pumasok ka dito sa Vespa, marami ka talagang makikilala at makakaibigan. Makakaibigan na iba't ibang tao. Ako bihira lang ako makakita ng tambike ng mga naka-ADV. <laughs> Hindi ko minamaliit yung mga hindi naka-Vespa ha. Hindi rin naman ako naka-Vespa talaga. Hiniram ko lang to. So naka-ADV din ako. I'm one of you. Ang sinasabi ko lang, tanggapin na natin na ang community at mga gumagamit nito medyo mas angat siguro sa buhay. Kasi ako hindi ko afford to. Ibig ko sabihin, hindi ko afford na bumili ng scooter tapos magdadagdag ako ng 60 to 70K just for the brand. Hindi ko afford yon. Oops. Cute ng busina eh, oh. Woo! Ang gaanong ano niya, yung left and right niya. Parang biglang naka, ano, piyok pa. Parang biglang tumatabingi ng napakabilis. Uy! Uy, ayoko bumalik dyan. U-turn siguro tayo somewhere here. Sige, tuloy natin. Ikot tayo sa may Magallanes. Ito, whoop, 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 whoop. Suspension. Oo nga no, parang medyo dapat idaan ko siya doon. Ayan, mga konting ano, okay lang din. Hindi ko masasabing malaking difference. Hindi ako nakaramdam ng mas magandang comfort. Hindi rin ako nakaramdam ng mas pangit na comfort compared sa ating ADV150. Ito, bug, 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 bug. Pero na-handle niya ng maayos. Ang ADV parang adventure type na eh. Ito, scooter classic. Pero it handles like an ADV. Oh, boom! Vespa user tayo eh. We should English more.
Mini humps. Let's try. Okay, CCU. Walang wala. Ang ganda ng ano niya, arangkada niya. Parang feeling ko nag-upgrade talaga ako. Ay, di ko pa pala pinipindot. Yan. Wala naman tao sa likod. Tara, ikutin lang natin tong Osmeña, tas balik na tayo. Try natin yung semi no hands. Di ko naman kaya ng super no hands. Hindi siya nagwa-wobble oh. Sa ADV magaganon agad eh dahil sa top box ko. Ay hindi, nagaganon din pala siya. Okay, gumaganon din. Di ko lang magawa ng todo kasi di akin. Okay, we're on 80 kph. Going 100. Ito, 100. Oh, hindi tayo pwede masyado tumutok. Hindi tayo pwede masyado tumutok kasi yung brake niya, ano, hindi ko kabisado. Ako kasi, yung paggamit ko sa ADV, hindi ko naman winawasak. Pero, ayokong nag-iingat. Not in a bad way ah, pero ayokong parang limitado yung galaw ko. For example, yung pag-apak ko dun sa gulay board, kasi 'di ba nakaangat yung sa ADV. So, pinapaapakan ko lang yung sa anak ko. So, hindi ako concerned na parang, uy, magagasgasan yung ano ko, motor ko, kailangan laging makinis yan. So, 'di ba? Sa Vespa kasi kapag yan ang hawak mo, parang kailangan lagi yan shiny. Pero yung ADV, sige, gamitin mo lang. Kaya niya yan, kaya niya i-handle. Anyway, pabalik na tayo dun sa may-ari. Balik ko na rin to, tapos comparison ulit nang bumalik tayo sa ADV. So ngayon, i-feel muna natin yung bike. You know, grabe arangkado. 70, 80. Sarap. Ah, mas ramdam ko rin yung hangin. Ngayon ko lang na-realize. Wala siyang windshield. Sabi ko parang ang sarap bumiyahe kapag yung 80 niya versus 80 ng ADV ko bukod sa arangkada. Parang mas feel ko. Oo nga, para ako naka-naked. Wala siyang windshield. Yung pala yun. Sabi ko, sarap ng biyahe ko, ang hangin. Feel na feel eh.
Tingnan natin kung mararamdaman natin kung ano yung nawala. Diba, riding ADV from Vespa naman. Quickly lang. Ayan na, binagsakan na tayo ng ulan. Kailangan natin makaabot sa silong ng Osmeña. Putik ka. <laughs> Okay, ngayon bumalik na tayo sa ADV 150. Anong napansin natin agad? So again, yung arangkada. Mas masarap talaga yung arangkada sa Vespa. Pero overall handling, same lang. Pili ka lang ng style na gusto mo. Pili ka lang ng budget na meron ka. Tapos yun yung bilhin mo. Parehong maganda yung scooter. Parang hindi ka magkakamali dito. Basta magka-scooter ka, makaride ka, ma-enjoy mo yung buhay in two wheels. Swak na swak ang ADV at saka Vespa. Okay, so I guess we're ending the video here. Sa mga nanood, salamat sa inyong suporta. Malapit na tayo mag 600 subs. Let's go! And sa mga hindi pa nagsasub, mag-subscribe na kayo. And sa mga nanood, please like and share na rin para makatulong sa YouTube algorithm. Mas lumaki ang ating channel and more videos to come. So again, thank you everyone. Ride safe. Peace!